May inihaw na liempo, chicken inasal, chicken kebab at bangus na sisig dito sa napuntahan namin sa may San Mateo, Rizal. Isa na naman to sa narecommend sa amin sa comment section kaya tinry namin tong puntahan. Kaya naman sa mga naghahanap dito ng Unli Rice sa may San Mateo, Rizal at madadaan kayo sa may C six Road, try nyo na rin dito sa may M B Foods. Pagkagaling nga sa Montalban, nag-commute lang kami papunta dito. Sumakay lang kami ng jeep at bumaba kami dito sa may Puregold Banaba. Simula dito, naglakad na lang kami, siguro mga five to seven minutes kaming naglakad. Medyo madilim nga pala yung daan dito guys ha. Yung pwesto nitong M B Foods, malapit ito sa may Daang Bakal Street. At nasa may bandang kaliwa yung pwesto nila. one hundred thirty-nine pesos lang yung mga unli rice nila dito at ito yung kanilang buong menu. Pagkatapos naming umorder, binigyan kami agad ng mainit-init na soup. Masarap na maasim yung sabaw nila at malalasahan mong hindi lang to sinigang mix na nilagyan ng tubig. Talagang bagong ihaw yung o-orderin nyo sa kanila kaya mainit-init pa tong isi-serve sa inyo. Yung mga in-order namin, yung chicken inasal, chicken kebab at bangus na sisig na a la carte. Ang sarap nitong sisig lalo na't makukuha mo yung part na tiyan ng bangus. Tapos isasawsaw mo yan dito sa toyo mansi na may sili. At yung kanin mo, no, may chicken oil. Naku, ang sarap. Sa unli rice naman nila, tinry namin yung chicken inasal. Matamis at malapot na sauce yung nilalagay nila dito habang iniihaw. At ayan, makikita nyo nga dito sa may manok. Kaya kung yung hanap mo sa timpla ng manok ay manamis-namis, dito ka sa M B Foods. Mapaparami talaga yung kain mo dito, lalo na't yung sausawan mo, toyo mansi na may sili. Yung isa pa naming in-order sa kanilang unli rice, itong chicken kebab. Dalawang stick lang to sa isang order. At sa pagitan nga ng bawat chicken, meron itong bell pepper. Meron din itong kasamang white sauce na lasang mayonnaise na may yogurt. Sa timpla naman ng chicken nila, malalasahan nyo talaga na may ibang spices na ginamit. Kung mag-unli rice ka at malakas ka sa ulam, baka di ka maparami ng kanin dito kasi dalawang stick lang. Pero kung gusto mo lang talaga itry yung chicken kebab na hindi mapaparami yung kanin, goods naman to. Sa mga dadayo din dito sa may San Mateo, Rizal, bukas sila simula ten A M hanggang alauna ng madaling araw. Siya nga pala guys, nirecommend lang din sa amin to sa comment section na dayuhin namin. Maraming salamat po sa pag-comment kasi may nadiskubre na naman kaming masarap na kainan dito sa may San Mateo, Rizal. Kaya guys, kung meron kayong alam na masarap na kainan sa lugar nyo, pakilagay na lang po sa comment section para yun naman yung next naming dadayuhin ni Maynard. At para updated pa kayo sa mga mapupuntahan namin, huwag niyong kalimutang i-follow ang aking mga social media accounts. Yun lang, maraming salamat sa panonood. Bye!
Astigmatism. Let's go, dinner time.